Kayo ho ba, sir, personally dun sa mga tinuturuan nyo, ano ho kaya yung mga salik na nakakaapekto? Bakit itong estudyante ko parang medyo mas hirap siya sa English, parang ganun ho, versus dito sa isa kong estudyante? Ano ho kaya yung mga specific factors po na nakikita po ninyo? Bakit may mga bata na parang hirap pong matuto?
Well, una, may individual, no, differences, no, in capacity po yung bawat tao, no, in terms of learning, no? Pero syempre buong mundo ganyan din naman Singapore, di ba?
Opo. Mm.
Ganyan din naman <laughs> sa Denmark, no? Sa Vietnam, no? Eh bakit sa atin eh mataas, di ba? Yung tinatawag po natin, no, na percentage, no? So tignan po natin again, ano, babalikan po natin 'yan mula doon, ano, doon sa simula. Mula doon sa nag-kinder sila, no? Tapos naging grade 1, no, pumasok sila sa primary school hanggang grade 3, no? Tapos grade 4, yung intermediate po natin hanggang grade 6, and then pumasok nung junior high school, no? So makikita ho natin yung cycle dito, no? Doon po sa mabababang grades po nila, 'di ba? Eh baka doon hindi yung foundation talaga, hindi natin nakuha. Bakit kaya? 'Di ba? Eh tayo, ang taas pa rin, ano, nung class size natin mula doon sa grade 1.
Mm.
Grade 1 na lang, wag na yung kinder kasi yung kinder hinahabol naman talaga yan ng ating gobyerno, at least 30 eh, di ba?
Opo. Mm.
Pero mataas pa rin yun, <laughs> yung 30 na yon, ano, na bata, no? Well, anyway, no? Pag pasok po ng grade 1, ano, at aakyat yan ng grade 2, grade 3, no? Minsan may mga bata talaga tayo na hindi nakakabasa eh, no? At yun yung ano, yun yung isang problema natin. Once na ang bata ay hindi nakabasa, wala na siyang matututunan. Hindi na siya makapag-compute eh.
Mm.
'Di ba?
Mm.
Hindi na niya mababasa yung mga lessons niya sa ibang subjects, no? Sa ano, no? Sa science, no? Sa even yung MAPEH na tinatawag na music, arts, PE and health, 'di ba? Hindi niya na mababasa, wala na siya, 'di ba? Pero magtataka tayo, medyo kakapasa itong mga ito. 'Di ba? Hanggang umabot yan ng grade 7, ano po, meron tayong
Oo.
Mm.
mga grade 7 ng mga non-readers. Well, pinag-uusapan natin dito, hindi lang to functional literacy, ah. Kasi yung basic literacy is the ability to read and write.
Mm.
'Di ba?
Mhm.
Pero functional literacy, aba, mas malalim po ito. No, dapat ito yung medyo ka nang nagagamit mo talaga, 'di ba? Medyo may talino ka na, no? Meron ka ng critical thinking, no? At
Mm.
Mhm.
Mm.
least, 'di ba? Nakakapag-solve ka na ng problema, di ba? Ito naman yung binabanggit po, no, doon sa FLEMMS, eh, di ba, na itong hearing ni Senator Gatchalian.
Mhm, mhm.
Ibig sabihin dapat, no, yung mga bata at yung mga mag-aaral na nagtatapos, abay may expected eh. May expected siya, no, na functional literacy na hindi nga po natin na-deliver, no, dito sa, or well, at least according to the survey, no, ay hindi po natin na-deliver.
Mhm. Mhm.